Hello mga kabanwa, welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po ay papakita ko sa inyo ang aking tanim na uh, lansones po. Ayan mga kabanwa, lansones po yan. Itong lansones na ito mga kabanwa, itanim ko muna to sa ano, yung black na plastic. Tapos nung tumubo na siya, lumaki na siya, nilipat ko na siya dito sa lupa. Ayan, nilipat ko na siya sa lupa. Alam niyo ba itong kahoy na to mga kabanwa, ito, ito. Puno po ito ng lansones. Ayan, may lansones po dito. Ito po yun, oh. Ang ginawa po ng mga tao na pumapasok dito sa bukid namin, eh pinutol. Pinutol yung puno ng lansones. Akala siguro eh, siguro hindi niya kilala yung puno na ito. Hindi niya alam na lansones to. Siguro ginawang panggatong. Ayan. Sayang man, laki-laki na ng puno ng lansones, oh. Malapit na po ito mamunga mga kabanwa. Kaso wala, pinutol. Talagang nakaka, nakakalungkot, no? Nagtanim ka ng isang uh, bungang kahoy, hinintay mo ng ilang years, inalagaan mo, tinanggalan mo ng mga damo, tapos puputulin lang pala ng ibang tao. Ayan, oh. Pagbisita ko dito sa bukid, dito sa bukid, yan na yung nadata namin. Putol na, ayan. Lansones po yan. Malaki na sana, oh, di ba? Malapit nang mamunga yan mga kabanwa. Kaso wala. Yan, nabiktima siya mga kabanwa. Siguro ginawang uh, siguro panggatong ba, no? Kaya ang ginawa ko, pinalitan ko siya ng bago. Ayan, oh, lansones po yan ulit. Ito pong lansones, uh, ang variety po nito ay yung malalaki ang bunga. Hindi siya maliliit, malalaki. Kasi dito sa bukid namin, mga, may mga lansones kami na maliliit ang bunga, yung parang tinatawag na seedless lansones. Pero ito, malalaki po ito mga kabanwa. Ayan, oh. Talagang nanghinayang ako sa lansones na to. Malaki na sana to. Tapos ang taba-taba pa. Ang taba ng mga dahon, mga sanga. Ang ano, ang ganda ng tubo niya. Napaka-green ng mga dahon. Pero pinutol. Ayun. Yun lang. Yun ang masaklap, no? Yung mga tao talaga na, alam mo yun, uh, hindi ginagalang yung mga pananim dito sa bukid. Putol lang ng putol. Ayan, oh. Lansones po yan. Ayan. Kaya pinalitan ko na lang ng bago, sayang. Tapos ang bilis niya lumaki. Kasi nga po yung lupa na pinagtamnan sa kanya ay matabang lupa. Ayan, oh, maitim na lupa, oh, ayan, oh.
So itong lansones na ito mga kabanwa na aking ipinalit, umaasa po ako dito na sana lumaki din siya ng mabilis. Yan. O, diba? Sayang. Dito ko siya napili itanim kasi ang katabi niya bato, ayan o. So dahil bato yung katabi niya, walang ibang punong kahoy na tutubo dyan. So ibig sabihin, wala siyang kaagaw. Wala siyang kaagaw sa ano, sa sunlight, sa space. Kasi bato yung katabi niya, oh, yan oh, bato po yan oh, yan. Kaya sulong-sulo po niya ang lugar na ito mga kabanwa. So yun lang po mga kabanwa, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Bye bye.